Hi guys! Welcome back sa channel na naman ko. Kagabi pala, gahapon pala guys, nag- nag-vlog ako, hindi ko pa na-edit ha. So it's another vlog and super maaga pa talaga guys. Like, it's still five plus, five ten. And nandito ako sa Pier Uno guys. Because today yung departure namin papuntang Ormoc para dun sa aking cooperative na assembly. Meron kaming assembly na gaganapin today. And then, sa hapon or sa gabi siguro magsuslow boat na kami guys. So, hinihintay ko na lang si Ma'am Marge kasi siya yung nakadala ng, siya yung may dala ng mga tickets namin. And hindi ko pa alam kung ilan kami guys na participants. So, dala-dala ko lang guys yung aking M K na bag. Yan, ang laki, ang daming laman. Nagdala lang ako ng extra t-shirt.
For your remaining passengers of Super Cat Bangko Ormoc, at five thirty this morning departure time, please enter now to boarding gate number three.
Ah, Ocean Jet pala kami. Ang daming foreigners guys. Ang daming mga Koreanos.
Once again, to our remaining passengers of Super Cat Bangko Ormoc, at five thirty this morning departure time, please enter now to boarding gate number three.
Yan ya. Oh, ang daming Koreanos. Ayan. Ewan kung saan to pupunta itong mga bokong na to. So, hinatid ako ni Daddy ng pagkaaga-aga. Alas kwatro, gising na ako guys. And I took my sugar. And as usual, mataas na naman. Kasi nga kagabi, isa pala sa nakakakos ng aking sugar na tumaas guys is the sodium. So, since kumain kami ng chicken kahapon sa Brutus, alam nyo naman, pag, pag mga uh, fast food, uh, marami ang preservatives, marami ang su- uh, sugar and ano, uh, ano bang tawag nun? Marami ang sodium. So yun, tumaas talaga yung sugar ko <laughs> guys. So hindi pa naman siya above two hundred. Below pa naman. But it's already alarming pa rin. Sana, ano, sabi ko nga kay Daddy, iwasan ko na talaga yung mga chips, yun, chips. Ang daming, ang daming salt nun guys. Hindi na ako kakain ng mga ganon. Iwasan ko na talaga yun guys. Uy, kasi mahirap guys. Nagrumabe yung aking kondisyon and kailangan ko pa magtrabaho, di ba? So, kaya natin to. Kaya ko to guys. Lalabanan ko talaga tong diabetes na to. Kasi both parents ko kasi guys, diabetic na eh. So, hindi malayong hindi kami magkaka-diabetic talaga ng sister ko and ng mga anak ko. Kaya to my children, dapat ingat-ingat lang talaga kayo sa pagkain guys.
And then, isa din yon, kulang ako sa exercise. Ano lang ba yung exercise ko? Kaya nga, mas mainam din na mag o on-site na ako guys kasi at least uh, magkakaroon ako ng time na maka-walking-walking talaga ba. Unlike kasi if, if andun lang ako sa bahay, ano talaga siya guys, the tendency is, um, ano bang tawag nun? Um, nakatihaya lang ako, nakaupo lang ako the whole day, yun. So, mas mainam na yung gagalaw talaga yung katawan ko guys. So, naka-jacket na pala ako guys. I'm wearing my T D C X jacket, uh, jag na t-shirt, and jeans. And naka-rubber shoes ang lola niyo. <laughs> Hindi ko binasa yung buhok ko, naghakbat lang ako guys. So, good luck sa akin. I hope this is going to be a successful trip together with my fellow Oxy, Oxinians. Uh, and sana sa pagbalik din namin is, ano, sana ma, ano din, yung biyahe namin for today is walang aberya, walang magiging problema hanggang sa pag-uwi namin ngayong gabi. So, mamaya uli guys ha. So guys, andito na kami, apat pala kami guys. Ako lang sa Talisay and then isa sa taga Cebu. So, boarding na, hindi boarding, uh, checking of baggage na kami guys. Yan na si Ma'am Marge. Siya yung magla-line up for us. Siya yung representative ng Oxy guys. Uh, trivia lang guys, I've been with Oxy for how many years na ba eh? Since twenty sixteen or seventeen yata ako nagsimula. So, uli. So, mga twenty sixteen or seventeen ako nagsimula sa Oxy guys. And up to now, I'm still an active member of this cooperative. And so far guys, they've been really taking care, good care of me. Uh, marami pa kami dati guys. Meron pa si Alit, si Ming, pero lahat sila wala na. Si Alit namatay na, di ba? So si Ming, hindi na rin mahagilap kasi ando na siya sa Pagadian. So meron pa siyang mga pending na babayarin, pero ewan ko lang kung ano yung steps ng company. Pero ako guys, sa awa ng Diyos is I was able to pay off any loans that I have with them. In fact, I will I am about to finish this up, uh, this loan ko that was two years ago. So magto two years na ako this coming May. So hopefully I can finish it all so that uh, ang balak ko kasi guys, mag ano ako, mag loan naman ako against my shared capital para at least ano lang, pakonti-konti lang guys, and then yung interest kasi is zero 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 one lang. O di ba? Kaysa magli-lending kayo guys, sus, grabe. So ito yung aking mga kasama, ayan sila sa akong vlog, sali sila. Asawa siya ni Ma'am Marge. Hindi nga nakasali si Daddy today or sa event na to ngayon kasi nga walang magbabantay kay Kian kasi Kian is sick. May fever siya guys because uh, may tonsil siya.
So baka painumin ko na lang talaga siya ng antibiotics pag uwi ko. So magsuslow boat kami pa uwi ngayong hapon o ngayong gabi. So mamayang bukas ng madaling araw na ako makakauwi pabalik ng Cebu. So good luck to me guys. Ano ba to? Hindi na. <laughs> And gutom ako guys. Medyo gutom na gutom ako. Kanina hindi pa ako gutom. Ay nako. Ewan ko lang kung bibili kami dito ng makakain. But I have to ano kasi, iwasan ko lang talaga yung mga sugar and mga maasim. Dali lang guys. So, waiting na lang kami guys kasi six o'clock yung aming biyahe. Ay, boarding na pala.
Sa mo kumano. Pinakatumoy gid mama, pinakatumoy diretso ra mama.
Okay, so diretso na pala kami guys, boarding na. Kasi magsi six o'clock na. So good luck to me sa aming biyahe. Hopefully it's gonna be a successful one with our O C C I officers. Ayan. Say hi! Hello! Good morning! Morning! Yan din yung asawa niya. So, apat lang kami guys na biyahe. Papunta at pabalik ng Cebu. So, good luck!
Oo.
So guys, we've arrived.
Ang katong ang minidam, dos mil dos ang minidam.
Mga three hours gud ang, ang biyahe guys. We left at six and it's already nine o'clock.
Pero imo nang usa man wa kay tawo mo kapgan no.
Almost nine. So, di ba? three hours ang layo pa lang.
Wala talaga ni kung na na kung na may ko nara mo tao kung dili dili na mo yung pangayo na to moadto ko moadto mo para sa tao.
So, gutom na gutom na ako guys. Gusto ko lang kumain. So, magbe-breakfast na muna kami dito lang sa Jollibee siguro. But, you know, mag-coffee ako, black coffee, walang sugar.
Oo nya.
And then, I'll have siguro mga ano lang, uh, mga hindi ma, hindi maa, maaalat na pagkain.
Oo.
So, si Ma'am March umihi pa, and yung iba, ayun, naka, ano, konti lang ang pasahero nila actually.
Ay makadiligo ate problema na ako makadiligo. Kung kuano mo kung kung ha?
Hindi la puno. Mamaya uli guys.
Wa kita
So, I'm still here at Bye-Bye guys. Kumain lang muna kami. Gamit namin yung Fortuner ng Oxy guys. Balik na kami dun sa venue. Magba-vlog ako guys. Kaso, kailangan ko mag-charge kasi very low bats. Guys, so done eating guys. <laughs> Busog kami duha. <laughs> This is Ramil from Talamban. Ito si Sir Pipito. Uh, asawa ni Ma'am Marge. Ito yung mga ka-members din. Hi, say hi sa akong vlog. Hi! Guys, update. Nandito pa rin ako. Uh, currently, yung mga district officers nagre-report sa mga naging income namin, naging loss din ng cooperate, cooperative. So, yearly talaga ito ginagawa, guys. So, siguro matatapos kami dito mga around two P M. So, baka makauwi kami ng mas maaga. Kasi merong Ocean Jet four thirty. So, baka makauwi kami. So, we're done, guys. Finally, we ended two twenty-two and mag-picture taking na lang yun. And that will conclude today's assembly. Happy ako kasi meron kaming sampung kilong bigas and one thousand pesos for those members who came all the way from their provinces or respective provinces just to join this, um, ano ba ito tawag dito? District Assembly. By the way, District one ko na belong guys sa Talisay, Cebu. So, ayan. Nagpo, nag, ano pa sila, nagpo-form. Yes. And we're done, guys! Uwi na kami, guys. We will go with four thirty trip back to Cebu. And then yung bigas namin is ando na. And then, ah, ang, ang one thousand daw na to kay i-credit lang sa account.
Si Ariel ay!
Nagkuha lagi taw siya sa bugas daw.
So, I see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel, La Castellano Vlogs. Ah, topay galinya dito. Thank you, Ormoc. Thank you, Bye Bye Leyte, for all the accommodation. Thank you, Oxy, my Oxy family, guys. Mm, sa uulitin, guys.